Hello, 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 hello! This is your Miss Universe nineteen eighty-one. It's Mareng Mar Vlog! And welcome to this beautiful day, to this beautiful video, and to this beautiful person in front of your camera. <laughs> This is your Miss Universe nineteen eighty-one. And napak, alapak, <laughs> pusing-pusing mo niya, pak, halapak. Oh, di ba? I'm carrying na na-harvest ko pong mga gulay sa ating farm. Ang malunggay. Halapak, halapak, halapak. <laughs> Gino ko, gino ko, hala, <laughs> gino, hala, ang ganda ko talaga, di ba? Ah, di ba? Hi! At magluluto tayo ngayon. So yung uh, nakuha ko kanina yung malunggay at yung kamuti tops sa farm. So by the way, pupunta muna tayo ng market din. Magpo-purchase muna tayo na mga lulutuin natin ngayon kasi nagpaluto po si Mami May and Son Philip Abbey. Please do follow their YouTube account and their F B page. Maraming maraming salamat talaga, Mami May, for this. So, di ba, ang ganda ko talaga with my motor pack. Piliin mo ang ganda ng Pilipinas. Hanam na naman na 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 na. Piliin mo ang ganda ni Mareng Mar. <laughs> Ay, gano'n ako. So, pupunta pa tayo ng market. Again, thank you so much, Mami May, Abby, and San Philip. No, Mami May, you're so very generous to us. Alam mo na yan. Maraming maraming salamat talaga. So, punta tayo ng market din, magpo-purchase pa ito. Ang ganda ko talaga, ha? Pak. <laughs> Pang caravan ang beauty. At dito na tayo sa market. Dahil bibili po tayo ng isda, dahil mapiprito po tayo. So yan po, napili natin ang lagong, lagong, galunggong na piprituhin natin para sa ating lunch. Not only para sa atin, but para din sa ating mga uh, nasa hinaguan or mga hinaguan staff. And mapapakagod muna ako ng lubi. <laughs> Ay, kagod ng lubi. Ah, then, magagata po tayo ng gulay. Do. So, gata ng gulay, gatang gulay, ginataang gulay at piritong isda yung uulamin natin. Ayan na, napakagod ako. Tapos natin dito tayo sa ating vegetable area. Dahil bibili ako sa mananghan, nagtatawa-tawa sila ganyan tayo. Baka ganyan ako maging matanda ba, no? <laughs> Ay! Tatanda tayong maganda. Ah, di ba? Let's claim it. Yan po ang nabili natin or napili po natin gulay para sa ating uulamin at lulutuin. Yan. At uh, that is fifty pesos per kilo. So, tatlong kilo po ay parang one hundred seventy yung ano, parang tatlong kilo higit siya. Kaya marami kasi dan sa farm, so marami tayo, marami ang lulutuin natin. So we are done purchasing with uh, Britney Spears. Actually, si Britney po talaga ang inatasan ni Mami May. Sabi ko nga, ako na lang mag-ano kasi i-vlog ko kasi sayang din naman ang opportunity, di ba? <laughs> Sorry guys. Sorry so much, Britney, for that. <laughs> Ay, ginawa ko. So dito tayo sa farm na papunta, papasok na po tayo, no? So nandun tayo sa kanina sa parking area. And nandito sa, sa tulay. And nakikita natin dito sa ilog, may mga boys na naliligo.
Hi!
Ano ikaw nalilihig?
Ha? Yung amo ko kasi, ma'am, gusto niyo po ng water, ma'am, isampal ko
Lagi, kasi
Ayan po yung amo ha.
sa electric fan.
nasa-charge kasi siya.
Bagong dating. Bakit gulay?
At yan na nga, uh, nililinis na ni Britney ang isda. So this galunggong para pipipito natin kasi yung galunggong o yung mga isda guys, pag talagang linis na linis yung lamang loob, walang wala, nagiging ang um, crispy pata, crispy pata, nagiging super crispy siya at sarap um, kainin yung super crispy na ano natin pirito. Yan, so prepare ko na lahat ito, itong gulay, ang ating mga ingredients, mga rekados para sa ating lulutuin. So meron tayong luya, meron tayong sibuyas, at meron tayong bawang, at meron tayong capsicum or bell peppers. <laughs> You know, ayan na nga ang ating nabili sa market. Ayan na ang mga ingredients na papalasa sa ating lulutuin. At ayan na ating gulay na sa nigo po siya yung term namin. No? Kasi sinigo siya kasi maramihan siya. So para po maano, mahugasan natin ng maayos ang ating gulay. So sa nigo natin nilagay. At ang ating karne na subak na that's half kilo. Ang mahal ng karne. Eh, two eighty, something like that. So we are starting now um, frying our fish. At ayan, nakikita nyo naman, no, ang ganda pagkahiwa at ang ganda ng pagkalinis ni Britney. So madali niya maluto pag wala talagang lamang loob. And of course, piniprepare ko, slice ko na ang ating karne para isahog sa ating ginataang gulay. Kasi masarap talaga ang ginataang gulay pag may sahog, no? Pwede chicken, pwede fish, pwede pork. So pork po, nila, pork po na-decide namin na ano, isasahog kasi yung pork talaga na parang mas na-scatter yung, yung lasa niya ba sa gulay or sa sabaw. Di ba? Kasi parang ano din siya, masarap, mas masarap talaga pag um, karne ang isasahog at sosyalan. <laughs> At ayan na ang ating ingredients, ang ating spi- spices ba? Or basta ricados, ang ating sibuyas Bombay na one hundred twenty pesos per kilo, hindi pa rin nagbabago. So ganyang slice lang po siya, malakihan po siya kasi it's ginataang gulay. So sabaw-sabaw po siya. And of course, ang ating ahos or bawang. Yan, ang ating bawang. So isang um, bulb po yung nilagay natin kasi mas maraming ricados or mas maraming spices, mas masarap yung lutuin natin. Ayan si Brenda, oh. So, <laughs> talaga nang nangunginit si Brenda na ganito, ganyan. May mga sinasabi siyang dyan na ano na yung ano mo ba, may mga trivia siya sa about sa bawang. <laughs> Yung bawang daw parang sinasahog sa water noon, sa mainit na maligamgam na water, tapos iniinom niya para daw sa ano, cleansing, whatever, basta <laughs> ewan. So yan po, i-slice natin ng malaki din kasi sabaw po siya, hindi po siya gisa. So ayan po. So actually, Meron din tayong luya guys. Yung luya po ang nagbibigay din ng uh, lasa sa ating so nababawalan po siya ng anghit sa ating karne na isasahog. Ah, di ba? Trivia. Charot lang. So malaki ang slice din siya. Ganyan, ginanyan, ginanyan po namin pag-slice, no, para siyang bilugan or circling, circling! <laughs> Circle type or circle shape. Shape pala, hindi type. Yan. Ganyan siya pabilog. And of course, yung mga hindi natin sasayangin ng mga ano, mga residue, residue, residue. So, nakulangan po kami kaya hindi po kami nakabili ng dahon-dahon para sa ating ano ginataang gulay. Kaya kumuha muna tayo ng talbos ng kamote dito sa ating Garden of Eden. <laughs> Garden of Brenda. Ayan na. So kukuhin, kukuha muna tayo ng mga ano, talbos ng kamote. Ganyan-ganyan na siya guys kasi talagang grabe ang kalat or kumalat ng ating talbos ng kamote. This is andawal for us, ang tawag dito sa amin na. And I don't know the others. Masarap ditong i-ano siya, i-salad, no? May konting ginamos lang, and then suka, and then timplada. Ah, masarap na po yan. And dito naman sa side, sa likod ng tindahan po ng farm, ay meron itong mga um, siling haba. So yan po ay kumuha ako para meron din mga something anghang na areas. Hindi naman super anghang. So ganyan na po, lima, ay, apat na po kinuha ko para dito. Andito naman, um, katabi po ng ating grotong Inang um, Lourdes, no? Our Lady of Lourdes, ay kumuha tayo ng malunggay. Ayan po, kumuha tayo ng malunggay kasi you know what, malunggay is best for ginataang gulay, especially sa mga sabaw, I know, sabaw, especially sa mga isda, di ba? Ang sarap po yan ng ating um, malunggay para sa ating ginataang gulay at sa mga sabaw-sabaw. So I'm done getting, yan po nakuha ko isa pong bouquet ng malunggay. And natasan ko po sila G-Ford, or nag-request ako kina G-Ford na sila na mag, ano, mag-prepare sa ating malunggay. At, at si Bating naman sa talbos ng kamote. Di ba si Bating na palang librarian, no? Tumanda si Bating sa ano, salamin, no? Pero okay lang naman kasi matanda din naman siya. <laughs> And I'm starting, while they are preparing our leafy vegetables, I'm starting cooking na our ginataang gulay. So andyan si Ansing, kumukuha po siya ng water para sa aso kay Chuchay at um, iba pa. At sa mga anak ni Chuchay. At yan, um, pagkainit, pagkainit po ng ating, um, may konting mantika na po para gisahin lang po ng ating mga ano, spices, no, ay um, hinalo ko na ang luya, ang sibuyas, ang ahos, at ang sili. And of course, hinalo ko na rin ang ating karne. No, konting karne lang siya guys para sa ating ginataang gulay. So, ayun, ayun, nakikita nyo naman yung karne na inalo ko. So, mekos-mekos lang natin guys, no, yung, nilagyan ko siya ng mantika para sa ating karne na maluto. Kasi konti na yung nilagay kong unang mantika. So, dinagdagan ko na siya para maluto na lang super, ano lang, kahit hindi super luto yung karne. Basta may pagkaano lang siya, ma- ma- rare cook ba? <laughs> Medium cook, I'm sorry. Rare, medium rare, parang ganun. So, After that ay ating imekos-mekos, gisa-gisa na natin yan. So andyan pala yung tanglad, no? Hinalo ko na yung tanglad. Lahat po ng ingredients and spices ay uh, hinalo ko na dito sa ating kaldero. Ah, nilagyan ko siya ng konting water muna para lang magpapakulo, no? Para, para mapaluto lang po yung ating karne. So, let's let it boil. So, tatakluban muna natin yan, guys. And while waiting na makukulo yon, ay prepare ko na ang ating gata. And it's very fresh gata kasi lubi talaga ang binili ko. Tapos pinakagod ko. Tapos tayo na po ang mag, uh, usa na siya kanang magpiprepare ba? Kuwaon na to ang katas ng lubi. O, ayun ba? O, kumot, kita na magkumot. Kita na magkumot-kumot. Ayan na. And pack. Uh, and of course, na di ito talagang kwan, kagod kasi yung term sa amin. Ako yung nagkakagod noon so sa sa amin sa baybay pa. Tapos ako po yung nag nagkumos-kumos yan sa ano para sa biko, para sa binignit, sa lahat po na malutuin doon sa auntie ko na nag, naglilinta ng mga kakanin noon. And ngayon ay uh, boil na po siya. So
Kaya naman ay ihalo na natin ang ating gulay. So imekos-mekos lang natin yan para ma-distribute po lang lasa. And of course ay kailangan nating ano um, ilagay ang ating kakang gata. Ah, di ba? Ay, hindi pa pala, mamaya pa pala yung kakang gata. I'm sorry guys. So meron tayong, prepare ko muna yung ating gulay. So hinugasan ko muna. So after paghugas po ay ilalagay na natin dito sa ating kumukulong um, tubig dito sa ating kaldero. Yan. So after paglagay ng ating uh, mga gulay ay ay mekos-mekos muna natin para ma-distribute. At ilagay natin ang ating mga um, mga panlasa. So we have our cubes. So meron pa tayong pork cubes guys na nilagay. And um, um, ano na siya, uh, nilagay ko na siya ng konting-konting vitsin at asin at powder pepper. Uh, <laughs> at ang ganda dito, ayan, inasinan ko na siya pala. I'm sorry. Last pala yung asin. <laughs> Ay, ginoo. And ang ating um, pangalawang gata. Oh, di ba? Pak! So, yan na po ay malapit na takluban natin. And after one minute po kasi uh, madali na po yung buhay ng ating mga gulay. So, madali po yung malambot. Kaya kumukulo na po siya. And ayan na, nakikita nyo naman na kumukulo na siya. So, ilagay na natin ating kakagata or ating unang katas ng gata or ang unang puga sa ating gata. O, ayan na! Kumukulo na, malapit na maluto guys. Ang sarap ng tignan. Amoy pula, mal, al, ah, amoy pa lang, ulam na, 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 na.
<laughs> At nilagay ko na ang ating parang hipon na na binebenta sa ano ba, ay dito anong tawag niya, basta hipon na nakaputos, na nakasabit sa so uh, sa ano sa sa market. So so yung binili ko is ten pesos per um, pack. So tatlong packs po yung nilagay natin. And ang ating sibuyas dahon or spring onion. So after po niyan ay luto na po yan for sure kasi gaya ng sinabi ko, pag kumukulo na po yun nung after paglagay nung nagkakanggata ay okay na po yan. Pero ilalagay muna natin ang ating uh, mga leafy vegetables, ang ating talbos ng kamote ang at, at ang ating malunggay. <laughs> Masarap na malunggay, the queen of all vegetables, ang ating malunggay. Yan, napakaborito po natin lahat ang ating malunggay talaga, guys. Yan. And of course, i push-push lang natin, idiin-diin natin yan para po maluto po yung talagang last natin na nilagay ang malunggay. Kasi you know, malunggay at yung mga leafy vegetables talaga is madali na talaga maluto. Pag mainitan na yan, okay na yan eh. So yan na guys, luto na po ang ating ginataang gulay by Mareng Mar. Thank you so much again, Mami May, Abby, and San Philip. And Mami May and San Philip Abby, please do follow them. So guys, let's eat! Ayan na.
Kita man siguro na.
That is for the canteen. Dito siya sa silong kay para daghang kay utan ninyo. Oh, ana. Yan.
Mango.
Tasas ting ang kuan para sabaw. Ah, sige, kara sa kara sa kay para gulay dagan. Ay din tasa.
Ngayon na po ang inyong ano.
Yan. Kaya siya ng mangga. And may mangga tayo, may kinilaw.
Asa ang Asa ang kuan pinirito gitago.
Ayun na ang gata. Nada na sa oven. Kaya mga miming manggod. Let's eat. Ayan na. Oh my God. Herman, oh my God.
Kain na po kami guys. Bye-bye.
<laughs> Sige na magutag kaon na oh my God.
Oh my God.
Let's eat. Thank you so much, Mami May, for the food.
Thank you, Mama May!
Mama mama.
Very generous ba yun siya sa amo jud eh.
Batay mahulog sa plato.
Mama mama.
Sirira.